Ayan, 100. 100 pa rin yung tumpok ng bangos pandaing. Meron tayong gulyasan. Ayan, 120 ang kilo. Bangos, 100 isa. Yellow pin, 180 ang kilo. Meron tayo ritong mga panumpok, 50 pesos lang. May uging tayo, uging.
Talagang 50.
Ayan.
Nakasabaw na.
Pansabaw, 50. Gulyasan.
Ilan yan?
Magkano tumpok mo? 100?
Sandaan buhay.
Hindi naman natalon eh. <laughs>
50, madami na, 50 lang oh. Sanda, sandaan.
Meron din tayong lato.
50 lang oh.
Meron tayong kanduli. Ayan, 100 tumpok ng kanduli.
50 lang ate, maganda, 50 lang oh.
Meron siyang slice, 50 pesos tumpok eh.
Prito, paksiw, sariwa.
Kanduli. Bikaw. Tabasi, ayan, 50 pesos tumpok. 50 pesos tumpok, ayan. Magkano diyan, Nay?
50.
50 pesos lang din.
50 lang, nay, madami na, 50 lang oh.
Puro tig 50 pesos yung ano, tumpok mo. Dami ng tumpok ni nanay, oh. Pang kilo na. <laughs> Wala pang binumano. Yan, meron tayong gulyasan, 120 ang kilo. 130 kilo, yan oh.
Batangas, tilapia, Batangas.
Bayan, magkano na galunggong natin?
100 lang ang tumpok.
100 lang yung plato.
Plato lang ha, walang laman ha.
Walang laman.
Walang laman.
Pero yung may laman, 100.
100 na may laman ang plato.
Hindi kasama.
Hindi kasama. Wala na lalagyan. Ah, bili lang, boss.
<laughs> Yan, may tamban. No? Sariwa. Yung galunggong niya, 100 yung isang plato.
Ano, boss? Iwa, boss. Iwa, anong iwa to? Anib. Ha? Anib. Anong?
Gano'n sa galunggong?
100 to.
Bangus. 100 isa. May 120 isa. May 130 din ang isa. Yan, oh. May 140 isa. Yan. Ayan, oh. Yellow. Gulyasan, 140 ang kilo. May 100 ang tumpok, merong 120 yung kilo. Yan, bangus pandaing, 100 tumpok. Lukoy. Puro 50 pesos yung tumpok. Tamban. Magkano sa tumpok mo, Jo?
Wait ka.
50 pesos kada tumpok. Ang galunggong mo?
100 lang.
100 ang isang tumpok. 50 pesos tumpok. Yan, pantorta. 50 pesos. Bangos. 150 isa. Yan, galunggong, oh, galunggong. Pusit. 260 ang kilo. Yan, 100 ang tumpok. Tulingan, 100 ang tumpok ng tulingan.
Yellow pin, 180 yung kilo, yellow pin. Yellow pin.
Oh, sa 9:30 mo. Tapos to,
180 sa akin, 180.
Ayan, gulyasan.
180. 1, 1, 2, 3, 4.
100 ang kilo.
Oh, 180.
Eh, boss, dagupan mo na.
Ayan, sugpong dagat.
Bigas eh. Lagay ko na lang kaya ito sa box. Ay, yung sugpo niya pa pala. Ay! Kasya ba yan? Di ba kasama? <laughs> Di ba kasama yan sa ano? Eh, iba sa akin eh.
Tilapia.
Good morning!
Good morning pa din. Good morning sa'yo. Ayan, lagi ko yan sinashout out kasi kaibigan natin yan dito. Ayan, 100 pa rin yung kilo ng tilapia mo.
Mababa na tilapia ngayon.
Ah, di ba?
Lalo na kasi stock niya medyo mababa.
Maganda. Ah, okay. Oh, boneless na bangos. Ayan, meron tayong boneless na bangos. 120 yung kanyang isang supot. Ayan, yung isang ganito niya, 120 lang ang kilo.
Pangasinan yan. Sarap yan. Testing ka niyan.
Dagupan, Pangasinan. Yan, 120 lang yung isang kilo.
Ay, isa-isa. Tikman mo. Hindi ka mapapahiya. Kasi ganyan ang niluluto namin. Masarap.
Ayan, meron din tayong ano, pakpak ng manok. 130 yung isang supot.
Lapu-lapu, maya-maya.
Ayan, may galunggong siya. May galunggong. Magkano dito?
Daan, ma'am.
100 to.
Po.
Diyan.
200 ang kilo, ma'am.
Ah, wala nang tawad.
Wala na po, ma'am.
<laughs>
Ayaw mo na sa kape ha. Nagpa-vlog ka na lang ngayon ha. Iwan mo na yung kape ha.
Boss, may 10 ka dyan, boss.
Yan, 30 pesos. Ayan. Ayan, 70.
Kuya.
Ayan, oh, nandyan yung cream dory.
Ay, bago yan, sir.
Naka-slice.
Ay, mataba, sir.
Alimasag, alimang, alimang.
Malinis na yan, sir. Malinis na.
Sariwa yung tamban.
Sabi nga, masarap to, strike.
Ayan, tamban, sariwa-sariwa yung tamban. Magkano na ngayon dyan sa bangos mo?
Mura lang. 160 binibigay ko.
160 na lang ang isang piraso o ang isang kilo?
Ang isang kilo.
Ayan, ang bangos ng Dagupan, 160 ang kada kilo.
Ma'am.
Ano ang out mo?
YouTube.
50 na naman, bumalik na naman. Bumalik na dati, 50.
Dorado. Magkano na sa dorado mo ngayon?
300.
300 ang kilo? Yan.
300 lang.
Yellow pin tuna. Hindi ko talaga matanggap. Ito, torsilyo mo, magkano? 240 kilo. Yan. Kay Gloria to, no? Magkano pa? Magkano ngayon bitan mo? Ayan. Ayan, 200, 180, ganun dito. Ganon din yan doon. Kay Alvin, 200, 180 rin. Yan, sariwang ano, yellow pin tuna.
Dito ako sa tabi mo.
Magkano na ngayon yung bangos mo?
180 pa rin.
50 to.
Sa kilo 14, 45, saka 180. 125. Ah!
Bagoong alamang.
Couple pala kayo, Bor! Couple pala kayo!
Sabi kamote. Pampanga yan eh. Ayun, sariwa. Dalagang bukid. Dalagang.